Sabi ko ho ngayon ho ay mahal na araw, ah, bawal palang kumain ng mga karne ho. Ay di bali ako'y naisipan ko ho na magluto. Are ho, ang broccoli ho, yan, yan ho ang aking lulutuin. Alam nyo ga ang aking lulutuin, tortang broccoli. Yan lang ho ang ingredients. Meron tayong itlog at syempre may asin at may paminta. Wala nang ibang inilalagay, okay? So are ho, bali ho ay akin hong giniling ang broccoli. Anyway, hinilaga ko muna pala yan bago ko giniling ha. Ganyan ho ang kalalabasan. Kung kayo merong ganyang panggiling, manual na lang ang aking ginamit. Ay di are ho, nilagyan ko na ho ng itlog. Ito ho ay magandang pangulam ng mga bata. Kung ayaw ho nilang nilalaga lang ang broccoli, gawin nyo ho ito. Ito ho ay tortang broccoli. Napakasimple lang ho. Nakikita naman ho ninyo sa video ito kung paano ko ginagawa. Gayahin lang ho ninyo at ito ho ay masustansya sa katawan ng ating mga bata. Yan, ganyan ho ang kalalabasan niyan. Yan ho ay bali tatlong itlog ang aking inilagay diyan. At mm, para nga ho ngayon masustansya ang ating kainin, kain tayong gulay, gaya naman ho minsan ang ating gawin. Yan na ho, naluto na rin ho ang ating tortang broccoli. Ugali ho, sarap tingnan, tingnan nyo naman. Ay, pag may ketchup ay panalo ho iyan. Ay di syempre tinikman ko na ho ang aking nilutong tortang broccoli. Ay talaga naman ho, sarap na sarap. Ano pang ginagawa ninyo? Gawin nyo na rin ho para may pangulam ang inyong mga anak. Bye-bye! Thank you for watching!